So what's up sa inyo mga katol? And welcome back to my YouTube channel. So for today's video ay tayo'y kwento-kwento ulit. Yun naman ngayon sa ngayon, no? Update ko kayo.
Moments later.
So yun nga, no, tayo magkukwento-kwento ulit. Siyempre, pandemic pa rin hanggang ngayon, no? So tayo magkukwento ulit. Kwento-kwento muna tayo para makaiwas tayo, no? So ngayon, pumunta kasi ako ng La Union, Baguio, yan. So ngayon, papasok ko ngayon dito. La Union, pasok! So yun nga, no, mga katol, nakita nyo na ba? Medyo konti nga lang yun kasi hindi ako nag-ano ng picture-picture. So susunod natin yung Baguio. Baguio. Sana makapunta ulit pag may time. So picture, pasok!
Tingin, tingin, tingin.
Hello, video?
Oo.
Hello! We're here! Nasa Baguio na kami! Hello! Hey!
Tingnan mo yung taas, oh.
Video, come here! Hi, hi!
Boyfriend ka na.
Hi, babe! Hello!
Kayo lang na mag-iinom. Uy, kuya, bili tayo jacket. Kahit ano, kamay ko. Saan ba? Kahit tag 50 dito. Oh, si, nagsasagwan.
Nagkasagwan pa.
Ano pa, isang adik.
Very good.
Isang adik, nagsasagwan din.
Konti pa rin, Shiro. Ayan na, forward. Dalawa kayo.
O, saan tayo papunta? Sabihin nyo.
Hindi, sa gitna ng ano yun, ang circle. Ikaw muna, Hero. Wala, mababangga tayo to, no? Doon tayo mapunta.
Kaya maayos kaya kayo ng ulo mo.
Oo na, ayos na.
Kaya babangga tayo ba? Hoy, umuuga tayo ha.
Muga!
Umuuga.
Kailangan balance. Haharap nga ako, oh. Huwag kang dumikit sa akin, Robert.
Uy!
Ikaw yung dikit ng dikit sa akin. Hayop ka.
Ay, ay!
Huwag mo ako hawakan, sabi!
Mahuhulog tayo! Mahuhulog tayo!
Balik na tayo, ayaw maligo.
Pumunta.
Ay, sabi ko, huwag hahawak sa akin.
Maliligo tayo ng Deoras.
Huwag hahawak sa akin. Iba dyan talaga ang mag-extend dyan. Wala bumigit na para matagal. Yan na ang mga marunong. Dito tayo kayo to. Sige na, punta na tayo.
Ang hirap magtagwan.
Apo. Ano daw? Baba na daw tayo.
Babanggain ko na lang yan.
Kaysa tayo ah.
Ano yan? Tingin, tingin tayo, tingin. Tingin, tingin. Tingin, tingin, tingin.
Video, hello. Nasa my Hello, hello.
Hello. Hello.
Hello, my
So yun nga no, mga katol. So ano bang pwede natin isunod? Magbibigay na lang ako mga konting ano, napuntahan ko dito sa Japan. Sama ko na lang din dito, no? Para ox na ox tayo, mga katol. Sige, pasok!
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.
So yun nga no, mga katol. No? Kwento-kwento muna tayo dito. So gusto ko rin mga i-upload yun eh, para memories ba, di ba? Pagdating ng panahon, matanda na ako, meron akong mapapanood sa aking YouTube. So, mas maganda yung ganon, di ba? May mapapanood ka, pagtanda mo, ay, ganito pala yung pinagkagawa ko. <laughs> Di ba? So, yun nga, no? Kita nyo na ba lahat, no? Kwento-kwento muna tayo ngayon. So, baka by next year siguro, no? Makalabas-labas na tayo sa malalayo, no? Pero sisiguraduhin ko muna na safe tayo, no? Bago tayo maggala-gala, di ba mga tol? Mas okay yun. Pero abangan nyo rin, baka sa December, no? May mga mapuntahan tayo. So, abangan nyo yan, no? So, next episode ko, siguro magkakabit ako ng boost gauge. Abangan nyo yung boost gauge. So, yan ay next ko.
So sa ngayon, kwento-kwento muna tayo. So baka hanggang dito na lang tong video to, no mga tol. Pagka nakadaan kayo dito sa aking YouTube channel, eh huwag kakalimutan mag-subscribe, i-like ang mga video ko, at i-share mga katol. So hanggang dito na lang. See you in the next vlog. So bye bye.